sa chapel ng ng kasal lang ang video dire lang Uy hirun do suspect nagwa <laughs> Ang suspect lumabas na May dalang cellphone mga kaibahan iya kita makaron no Sarundaya karang uh, sangka abandonado nga chapel nga parte kuno ra sangka resort nga wa nag operate no ag uh, di kara nakit an ruraya karang uh, sangka Slovakian national nga babayi o uh, uh, sangka foreign national nga babayi nga e ginasugid raya ro missing nga Slovakian national nga 23 years old nga missing uh, since March 10 ag nakitaan kahapon March uh, 12 sa rondaya karang uh, lugar particular sa rondaya karang sa likod di eh, nga rang uh, altar no? nga nakita ninyo makaron sa akong likuran sa likod di karon may mga kwarto ag sa sangka kwarto nakita nit sangka uh, sangka persona nga nag-offer uh, kayak Ruraya ka ra nga sang kapatay nga gawas no na uh, naagtuot ako no ra imaw iya dahil nakabatyag ko no imaw it kakaiba matapos nga maagi di karon sa dapit sang day nga chapel ag uh, nakabatyag ko no imaw it kakaiba no nga uh, ginkinangan na nga magadto iya sa sugod ag uh, ruin tangani tumambad ka na, ro ruday karang patay nga gawas it sang babayi no mga kaibahan nga uh, ko ana nga nakita ay sikit ang ani kuno eh wa tanan na wa tanan gid do bilog nga dahil nakibot imaw ag anaya ah, nga siguro ag dumagagan imaw ag nagsugit sa anak karang nga tiyo ag anak karang nga gin report no sa anak karang nga tiyo ag ro tiyo na nga nagreport sa aton karang nga katapo it uh, pulis siya sa aton karang nga malay municipal police station nga nagrespondi man ag nagpatigayon karat investigasyon iya sa lugar kaibahan do aton karang nga malay municipal police station mga or tagasoko Soko no uh, nagpadigyan sa itim investigasyon dia so yun, mga kaibahan aga nakita ani naton sa base sa mga video mga litrato nga ginpadala katon nga ublast ano ah, may pangibabaw imong mga gambong pero nakaalsa agroa na karang pangidagom may nakaubaw ta nag nakabika ka aruday karang nasambitan nga babayi ag matigaw ta nga ni karang gawas patay ta, mau So palaisipan pa makaroon kung ano ron natabok ka na kara kung baga ginimus lang ra'y ag uh, ginpatay no? kung paano ra mo ginpatay ag sinur nagpatay ka na So rin makaroon do ginaimbestigan ito aton nga mga kapulisan So nung kara sa aton nga Hepe at eh, Malay Municipal Police Station nga si Police Lieutenant Colonel Mar Joseph Rabelo ay umpisa nga uh, umpisang, uh report dahil sandang nga tagatapan ay waon sandat mundo sa pag imbestiga pagpangalapit pangalapit mga CCTV footage siya sa lugar ang pagpangusisa sa mga tawo, nga posibleng nga may kasayuran sa rundaya karangan ng nga insidente no or makabulig uh, sa sa uh, andang karangan investigasyon so aton dun nga buo bantayan dahil uh, abo na kibot, no nga sangka turista sangka foreign national nga nag-adto gamang iya sa isla karat burakay ay ruyon taruan ang karang inabot masubo-subo nga uh, panghitabo mga kaibahan Rayas kaibang Darwin Tapaya naging kaibahan naton TV News Online sanday kapobring Archie Lario kapobring Arnold dela de la Cruz ag Priest de la Cruz ag Armen DYKR sa pagpanerbisyong gusto Barangay RU 92.9 Super Radio Kalibo dapat totoo